Ma'am, pasuggest naman po ointment or gamot para sa mamaso sa toddler. Anong mamaso? Paso o mamaso?
Impetigo.
Ano yung patay?
Impetigo is a staph infection of the skin. Ano yung staph? Bacteria po yon. So one, importante po na nalilinis palagi yung lugar. Hindi iwasan na maging weeping or basa kasi yung wetness na yun maglalong magko-contribute dun sa kanyang infection. Mas conducive yun na dumami pa yung mga mikrobyo na yun. So importante kung sa paa, sa kamay, make sure nalilinis palagi o kaya magsha-shower twice a day.
Ano ang panlinis? Mild soap?
Mild soap, yes. A mild soap. Ngayon, kung gusto nyo mga antibacterial soap at walang allergy ang bata sa mga antibacterial soap, pwede rin po. Marami pong mild pero antibacterial na mga soap. Example, Cetaphil antibacterial. Okay, so makikita nyo naman nakalagay.
Yung Dove antibacterial, pwede.
Pwede rin po, pwede.
Pwede.
So mas maganda yung mga mild soap kasi usually yung mga mild soap na yun pero may antiseptic property. So nalilinis, mild yung skin kasi mga bata maninipis saka sensitive eh. Kaya humahanap talaga tayo ng mga antibacterial soap pero para sa sensitive skin pa rin. So wash it twice a day, keep it dry. Tapos maghanap kayo ng mga antibiotic cream. Ano to? Mupirocin, erythromycin, Terramycin. Over the counter po ito.
Yan ba yung pangalan ng gamot o brand na yun?
Yan po yung generic name.
Generic name na.
Okay, M U, Mupirocin.
Okay. So para mabilis, pag may namamaso or impetigo, yung anak nyo, which is a skin infection.
Oo. Yes. Yes, bacterial skin infection.
So, una,
Particularly Staphylococcus aureus, the bacteria.
so lalagyan, lilinisin with antibacterial soap,
Linisin muna. And then dry, pat dry, lalagyan ng mga antibacterial cream or ointment.
tapos lalagyan ng antibacterial ointment.
Ayan.
Ano yung ulit?
Ano yon?
Mupirocin,
Mupirocin, erythromycin, terramycin. O yan.
ilang beses sa isang araw?
Usually, we apply it twice a day.
Okay, so bago pagkagising, bago maligo.
So usually sa umaga, di ba, maliligo ang bata o lagyan nyo. Tapos sa gabi, matutulog na rin ang bata, lagyan nyo. Pag tingin nyo, matutulog, hanap kayo ng mga band-aid na kayang takpan yung sugat na nilagyan nyo ng ointment. Kasi ang tendency, ipapahid lang sa kumot at higaan lang yan eh, kung matutulog na ang bata. Mas maganda yung mga occlusive dressing para magstay yung antibiotics. Tapos makita nyo kinabukasan, tuyo na yan.